Yung katatapos lang namin bumili, ano, Jerry's Freezer Meat yan. Ayun, may mga na-meet kami, si Sean, yan. Shoutout sa'yo, pre Sean. And uh, si Randy ng Moose Jaw, yan. Tsaka sa anak niya.
Hindi natin natanong.
Oo, yung anak niya daw kasi nanonood Kung anong pangalan, yun.
Kaya hindi natin natanong ano.
Comment ka na lang, <laughs> Randy, o kaya yung anak ni Randy. Ayan. Maraming maraming salamat ha. Makipagkamay pala eh, nagbabayad ako, sabi ni Lani. Ayun, busy kasi, kagulo na eh. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood, Sean and Randy ah. Ayan. Tsaka sa anak ni Randy.
Randy.
Ayan. Sean, yan. Salamat, salamat. Alis na kami. Bumili lang kami ng mga karne tsaka alam niyo na ito. Ayan o.
Pata.
Crispy pata. <laughs> Ayan.
Tapos pa sila.
Oh, taga Moose Jaw ah. Randy ng Moose Jaw. Yan.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Nangyari. Na ano na, nang dumating. Naransak na. Bali, ano to eh. Ayan. Oh. Apat bente. Ayan. Ako ano lang ako, kurot-kurot na lang ako ngayon. <laughs> Tapos laman. Tapos may laing dun eh. Kaya napabili kami nito. Diba? Ayan. Kain tayo ah. Tikim-tikim. Tapos may sukang pinakurat. Diba? May laing doon na binigay ni Jade. Inaano namin, iniinit. Ayan. Shoutout ulit ano? Sean and Randy ng... Yung si Sean, di ko alam kung taga saan. Pero si Randy <laughs> sa Moose Jaw. Yan, shoutout sa'yo, Randy. Yan. Mamaya may gagawin kami dun sa ano, sa kwarto. Ayan, makikita nyo. Kasi dumating na yung bed frame. Yan, oh. In order namin sa Amazon. Single lang to. Twin. Bubuuin natin. Tapos lalagay na rin natin yung linoleum na ano, binili natin. Ayan. Ito yung mga binili namin sa ano, sa Jerry's yan, drumstick. Murang-mura yan, twelve ninety-nine yata. Ang isang box, limang kilo. Bali, dalawang box. Wala, naubos yun yung pizza eh.
No pizza.
Okay, bili tayo bukas. Tapos ito yung mga karne. Ayan. Lahat-lahat kasama crispy pata, ninety-five dollars na mami, no? Ayan, marami yan. Buto-buto, uh, pata team, tapos yung karne, tapos isang pirasong ano, atay para sa menudo. Tsaka ano, pambulalo, meron yan. Kay Lani lang, hindi ako pwede doon. <laughs> Kaya yun.
Tapos tignan nyo tong labas. Oh, di ba? Spring na. Wow, spring. Natunaw oh. Pero magi-snow ba sa Sabado? Ah, sama?
Tuesday ata yun, Monday.
Ah, Tuesday. Yun, naka-forecast.
Dire-diretso na saan.
Ha? Tuloy-tuloy na? Ayun. Pero natunaw siya. Di ba? Plus one nga lang yung temperature eh. Ito? Ilan taon na to?
Five.
Lima? Itong higaan na to. Bumigay na. Wala, hindi, hindi pa pinapanganak si Dylan dun. Meron na to, di ba? Si Lian ang unang sumira nito eh. <laughs> Ayan. Kakalasin na namin. Kakabit namin yung bagong ano. Ayan. Tapos lalagay namin yung bagong linoleum. Ayan. Saan yung drill? Ayan. Nakalas na namin. Bali, lalagyan ko na lang to ng baseboard. May baseboard naman dyan. Ayan o. Kaya namin papalitan. Umangat na siya oh. Dinikit-dikit lang kasi namin to. Oh.
Ito, Papa.
Tapon na yan. Wala kasing ano, isang buo nito sa ano, Home Depot. Bali ganyan, ganyan lang kahaba. Kaya yun. Eh, nasisira pala. Tumagal din naman ng ano, two, two years, parang ganun. Ayan. Ito, umangat na oh. Hmm. Kaya papalitan namin ng isang buo. Ayan. Hindi na namin inano, yung katulad dito sa labas, yung vinyl na ano, plank. Hindi kasi medyo mahal pagka to nilagyan mo pa. Tsaka matrabaho, eh, ginagawa pa namin yung basement, di ba? Kaya ito na lang. Maganda lang, maganda naman yung klase ng ano, linoleum. Kaya yun, papalitan lang namin to. Ang dugyot magpintura eh. <laughs> Ayan, pininturahan na lang namin para ano, bagong-bago. Oh. Si Dylan, alam niyo na kung nasaan. Nasa C R. <laughs> Ayan yung dalawa. Haluin mo, Dave. Sige, haluin mo. Kailangan haluin maigi yan. Ayan. Tulong-tulong kasi mahal ang labor.
Oh.
How much? Ma- mahal ang labor dito.
Okay,
Ayan. Nag-moist eh. Oh. Binuksan namin kasi yung ano. Sobrang dami namin dito. Nag-moist. Binuksan namin yung bintana kay Lian na yun. Ito.
Okay na, Dave. Sasalin ko na. Um, pinapasubok namin sa kanila para alam nila. Pag sila nang titira dito, yan, sila na magme-maintain ito.
Two, one,
Marunong silang maggawa sa bahay.
two, three, four,
Ayos na ba?
five,
Ah, Lian, ako na.
six,
Hoy, may ganung-ganung pang style.
seven, eight, nine,
<laughs> May paikot pa. Ayan. Hoy, Dylan. Si Dylan ang supervisor.
ten,
Hmm.
eleven.
Hmm, bilis.
Go, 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 go.
Hugas ng kamay, ha. Oh, nanggigil na naman. Doon na, doon lang. Sa hindi pa. Okay na yan. Dito yan, dyan. Sa'yo yan, oh yan.
Yeah.
Papaganday na lang mamaya.
Wow. Are you gonna go?
Binuksan namin yung bintana. Oh.
Mm, Go bottle.
Hmm. Oh, Dave, tapos na ba?
Yeah.
No.
Aking mga trabahador. Hmm. Dito lang, huwag dyan. Okay na. <laughs> Magugulo pa. Hindi, wag dyan, Dave. Dito ka lang, oh, pag ganun, mula baba hanggang taas.
That's a lot of things.
Yeah.
Yeah, ate will do it.
Sige.
Fine.
Ate will.
Why it's your turn?
Ay? Si ate naman.
Um, oh.
Oh.
Oh, ikaw na.
Oh, galing ni Dylan, ah. Hmm, sige. Maghugas ang kamay mamaya. Water-based ang paint na yan, eh. Wow. Oh.
Huwag mo naman ginagalaw.
Yung ano, yung lamig niya parang Baguio lang, no?
Wait, that's gonna dry it.
Oo, sarap. Dry yan, mabilis yan, yan, no? Oh, di ba? Ay, lamig! <laughs> Oh, ang lamig! Nakahubad ako eh. Ng t-shirt. Wala. Nanggigil na naman.
Four.
Oh, more pa? Hmm, okay na, Dave? Ako na.
Why do you keep doing a lot?
Ako na.
That's not a lot.
Okay na, papagandahin na natin.
Up and down na.
Bilis maubos, ah. Second coating na. Excuse me. Kailangan mula taas, pababa. Sinusunod mo rin yung video, Lian.
Yeah.
Nahihilo rin sila dyan. <laughs> Magkano kaya sahod ng ano? Painter. Ng pintor. Search natin mamaya kung magkano sahod. Alam ko mahal din ang ano dito eh. Yung mga pintor eh. Sahod. Yun, di ba? Oh. Okay ba? Pangit. Hindi pa tapos din. <laughs> Ito ako ngayon sa Dollarama. Ito yung bilihan ng mga kung anik-anik. Ayan. <laughs> Bili ako ng pampintura. Ayun. Mas mura pala to. Ano ba to? Ah, ito. Tapos kuha tayo ng isang ito. Ito dito. Tapos brush. Mga lagayan din, oh. Mura lang ang brush kasi dito tsaka yung mga pampintura kaysa sa Home Depot. Brush, brush, brush. Wala yung maramihan. Ayun. Ito na pala, nagbago na. one dollar fifty. Ayun. Kung naghahanap kayo ng mga anik-anik yan, medyo mura dito sa Dollarama. Parang ano, dollar three rin. Ganun. Oh, may gloves nga oh. Pwede tayo ng gloves. Hindi ko na mahawakan. Hindi ako kumuha ng basket eh. <laughs> Ang haba pala. Ayan. Okay na to. Dalawa, tapos isa. Ah, yun oh, meron pa dito. Marami pala to. Five dollars oh. Pambrush. Ah, yun yung hinahanap ko. Nasa baba pala. Ano ba tong isa? Itong one dollar fifty. Pwede na rin yan. Mas mura. Ay, tara na. Dami dito. Oh, tingnan nyo. May mga bombilya, may mga ayan oh. Pagka magsisimula pa kayo, ayan oh, mga rug. Mga four dollars ang isa. Ayan. Oh, parang maganda to sa banyo. Itong kulay blue. Four dollars. Ah, yun. Uwi na tayo. Tuloy na natin yung pagpipintura doon. Hindi natapos eh. Naglagay kami ng baseboard. Pero nailagay na namin yung linoleum. Ayan. Bayad na.
Yan.
Yeah, this dry?
Yes. Tapos din namin, pinipinish na lang ni Lian yung ano, baseboard. Tapos si Dave tsaka si Dylan naglilinis na ng ano, mga tulo. Di na namin tinakpan. Kasi ganun din naman eh. Magkakalat din naman. <laughs> Magkakalat din naman. Tsaka madali lang naman tanggalin yan.
Papa, it doesn't work.
Oh. Saan?
This.
Okay. Di kayo, ligo na kayo mamaya. Yan. Mabubuo na namin yung ano, yung kamang binili namin. Yan.
Papa, can I wash my hands?
Oh. Oh, liligo na kayo. Okay na to.
Okay.
Oh, nagugas na nga ako eh. Si Lian. Konti na lang yan, Lian.
Tapos na. Yeah.
Okay. Linis na lang sa baba.
Downstairs?
Yes. Hindi, ito, itong sahig. Downstairs. <laughs> Ayan. Ano lang ito eh, parang workshop. Bonding time ng mga kids. Kaya na. Ayan. Ito na yung binili nating yun. Ito na yung binili nating twin bed frame. <laughs> Twin bed frame. Bubuuin na natin para mailagay na natin dito. Saan yung ano niya? Ah, dito pala eh. Yan. Buksan na natin. May, tek may technique ng pagbubukas ng box eh. Wow, dito ka lang. Kamay mo yan. Oh, diba? <laughs> Isang buo. Ayan na siya. Ito na siya. Oh, di, Lian. Buksan mo na.
Oh.
Dahan-dahan.
There. Oh. My hair is wet.
Sa Amazon to ah. Nasa ano yata to? one hundred eighty dollars. Ito, gusto mo. Yan.
Is it big?
Parang maliit lang, no?
What do you think?
Maliit lang siya. Parang sayon lang yata to. Di yata sila kasya dito. Maliit.
New bed.
Oh.
Oh, it is.
Oo. Ayan siya, oh. Twin na twin, no? Ay, hindi. Ganyan din yata yung kay Dave. Oo, ganyan din.
That's a lot bigger.
Eh, tignan natin. Buuin muna namin to. Nasa loob yung ano eh, no? Ayan, labas na. Nasa loob yung mga paano siya buuin.
I don't know what this is.
Yung mga parts. Ano? Hmm. Marami to. Maraming parts to. Ayan o. Dear customer. <laughs> Ayan na.
This is the one I saw.
Oh, paano yan?
Yun lang.
Wala na. Dear customer, bahala ka na sa buhay mo. <laughs> Wala na. Yun lang yung ano niya. Ah, ito.
Baka nandyan.
Kala ko ano eh, dear customer eh.
It's okay.
Huwag sa mga yan. <laughs> Dear customer, bahala ka na sa buhay mo. Buuin mo na yan.
Oh, they got three items in left.
Oh, ang galing oh. Ang maganda dito kasama na yung tools eh, no?
This is better. What is this?
Secret Land. Ayun oh. May kasamang tools. Okay, kailangan natin pag-aralan to. Buuin muna namin. Hmm. Para siyang ano eh. Binubuo-buo. Ano. Kailangan i-fix. Yan. Naitayo ko na yung ano. Itong isa. Tchadan! Oh, naitayo na. Ay! Supervisor! Lia. Tapos, to lalagay dito. Oh, di ba? <laughs> Galing din naman eh. Oh. Oh, lock na. Lalak natin mamaya na.
Oh my God.
Mamaya na. Hindi yan, yung isa. Yan, saksak mo dyan. Hindi yan, hindi yan. Kasi ano yan eh. Kailangan kabilaan.
Talagang.
Ayan, tama. Sige, sige. Tama nga. Tama pala. Ang galing niya eh, no? Wala siyang isang mahaba, no? Dalawa, bali, pagdudugtukin mo yung ganito. Kulit din ng ano nito eh, no?
Parang kay,
Oh, di ba? Sabi mo maliit ngayon, parang lumaki na.
parang kay Dylan lang ata.
Ito na yung parang ano niya. Pantukod niya. Saan ba tama? Anong nakatalikod o nakaharap tong ano? Ah, dito. Kasi pagsusuksukan eh. Oh, tama. Ayan. Screw, screw. Tingin siya. Ah, ilan ba? Apat? Apat eh. Dito, pag bumili ka, ikaw magbubuo eh, no?
Hindi.
Bakit?
Baliktad yun dito.
Ha? Ayan, oh.
Bakit yung ano kahoy nasa baba?
Yeah.
Oh. Oh, di ba? Ang haba na niya. Pasok. Luwag mo pa isa, hindi pa naluwagan. Kailangan luwagan to eh. Para maipasok siya.
Ano mo dun?
Tapos, pasok. Para siyang ano lang eh, no? Puzzle. Hindi pa yata maluwag. Okay na. Oh, taga lang. Pasok ko rin tong isa. Yung, ano, kailangan mo i-lock dito eh. Yan.
Then you lock it again.
Oo, kailangan na i-lock na lahat kasi gagalaw eh. Higpitan mo na, mami. Higpitan natin. Lagay mo na yung ano, mga slots. Slots ba tawag dyan?
Yeah.
Ayun oh, hindi ano siya, velcro. Ayan oh. Naka-strap, ayun, strap siya. Hmm, para hindi gumalaw. Galing eh, no? Ayun oh. Velcro. Wala.
Doon natin banda.
Hmm, tsaka mo siya iuunat. Hmm.
Kulit eh, no? Hmm. Kabila. Sukat na sukat eh, no? Hmm. Teka lang diyan. Sagad mo, mami. Huwag mo muna yan.
Ang sarap nito.
Hindi, hindi. Ito, ang dulo. Okay na dyan?
Hmm.
Ayun. Galing eh, no? Oh. Diin mo diyan, no?
Yeah.
Ayan. Kutsun na.
My bed.
Ay! Oh! <laughs>
Ba't na gano'n?
Oh, di ba? Yan na siya, oh. Nabuo din naman eh. Simple lang. Parang pagduduktong-duktongin mo lang. Yan. Ang gaan pa nga niya. Pero ano siya, sturdy, oh. Oh. Ano ba? Sturdy. Lagyan mo na lang kaya yung kutsyon dito. Ay, karton. <laughs> Ayan ang kutsyon.
Iikot mo muna yan daw. Dumami yung space niya dito.
Oo, oh, gumanda eh. Saktong-sakto nga yan. Kasi yung space eh, oh. Oh, di ba? Hindi pwede kasi dito namin idikit. Kasi yung kusina ito eh. Mga galabog. <laughs> Kaya dyan na lang. Pwede rin pahaba, mami. Yung dito.
Nakadikit din yan sa...
Ay, oo nga pala. Nakadikit. Kasasabi ko nga lang. <laughs> Pwede pa sila magsaksak doon, oh. Wow. Charger. Ayan, dalawang single yan. Pwede mong ibaba to. Diba? Hmm, diba? Pero kailangan nito ng box spring. Tong style na tong bed frame na to. Kasi kita pa yung dito eh. Ayan, oh. Sabagay, lusot na rin charger. <laughs> O kaya unan. Ay, oo, mami, no? Sakto lang yung unan doon, no? Oo nga. Eto nga, bababa nila pagka ano, may bisita. Bababa pala natin. Pero pwede rin nilang higaan. Ganyan. Oh, ano na, yung
Try mo nga, Lian.
higa ka nga. Lian, bilis. Model. Bilis, ikaw ang model. Why?
Yeah.
<laughs> May cover yung ano. May hangin eh.
May hangin.
<laughs> Hindi kasi nga, pasingawin mo muna. Nakasiper yan eh. Ibig sabihin, sealed na sealed, no? Sa Amazon din namin binili yan, yung twin.
Ang sabihin mo.
Twin cover. Yan, yan mo yan. Palabasin mo yung hangin.
Kailangan, hindi ta kasi tayo. Mga magagaling mag-ayos nito, mga nagtatrabaho sa hotel, di ba? No? Yung mga, <laughs> yung mga magagaling magtupi, no? Oh. Mga expert.
Ano bang size nito, Ted?
Twin. Talagang malaki yung style niya. Twin yan eh. Tapos siyempre lalagyan mo pa ng ano yan eh. Ng ano ba to? Comforter. Sa pampatong na kumot, no?
Oh, ito, ito.
O ano natin?
Ito mo na ng ano, dinosaur.
Dinosaur, <laughs> dinosaur yung kumot mo.
Yung package
Bagong-bago yung ano, kutsyon ah. Ay yung ano, mga pang-cover ah.
Yeah.
O, di ba?
Oh, I thought it was like, you put
Ikutin mo ngayon yan. Style hotel.
your computer here.
This?
Para ano.
Yeah.
Bakit computer?
What do you mean?
Hindi, hindi ka naman magkakwarto dito, Dave.
Oo nga.
<laughs> Ayan na siya, oh, di ba?
Still have my
Kailangan mag-aral, pag-aralan mo yung ano, yung hotel style na tupi. Eh, basta tinupilan, tatawanan ka ng mga nagtatrabaho sa hotel. <laughs> Tingnan mo to. <laughs> Ayan, Dylan. Ayan, aalis kami ngayon, kasama namin si Dylan. Mapapanood nyo sa ano, susunod na vlog. Wala nang snow, Dylan. <laughs> Wala nang snow. Ayan, natunaw eh. Pero bukas daw. Bukas daw mag-snow. Parang malungkot ka.
Siyempre maglalakad ako bukas.
Hindi si Dylan. Dylan malungkot kasi walang snow. Ano yan eh? Canadian kasi yan eh. Kaya malungkot. Ah, bye-bye na, Dylan. Dylan. Magbe-breakfast tayo. Eh, breakfast. Merienda tayo doon. Oh? Problema kanina pa. Gusto nang umalis. Ayan.
Hindi mo nakita si Dylan.
Di na. Di na, na. Hindi kami nakapag-vlog kagabi. Yung sa ano, yung inayos namin yung ano, mga kama. Bali yung nakita nyo sa vlog na yung single, kay Lian na yon. Nilagay namin sa kwarto niya. Tapos, yung double, nilabas namin, binalik namin doon. Kaya, magulo, magulo. <laughs> Na ano kami, napagod kami kagabi yan. Tapos napalitan na rin namin ng linoleum yung dalawang kwarto. Ayan. Ay, bibili pala tayong pandikit, no?
Oo.
O, yun. Ay, sorry kaya natin yung pandikit, mami.
Okay.
Nasaan yung resibo?
Ito.
Ayun, kunin mo. Saan mo nakalagay?
Hindi ko alam kung
Hindi, saan nakalagay yung pandikit? Tignan mo sa baba. Oh. Ayan. Susoli namin kasi yung iba ginagamit namin. Ayan, ako na lang magbababay. Ayan. Pwede, din, pwede naman kasi isoli dito kaagad pagka hindi mo ginamit. Ayan. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Yan. Ingat po kayong lahat. Uh, pupunta kami ngayon, mag-grocery. Alam nyo na, grocery vlog yung susunod na vlog natin. Costco ulit tayo. Ayan. Yung mga nag-aabang ng Costco. Ayan. Ayan. Lagi tayo magko-Costco ngayon kasi pa December na. Maraming gustong mamili. Ayan. Maraming nagme-message. Kailan kami magko-Costco? <laughs> Gawin kaya natin weekly ang Costco. <laughs> Ayan. Sa dami nagme-message. Kaya ayun. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo. At salamat po ulit. Bye.